Yon mga kasyokoy, so ito yung pangalawang dive natin. At mukhang maganda itong bahurang napuntahan natin. Tapasan kaagad ang unang nagpakita, yung tapasan bilog. Surahan din ito. Tapasan na bilog, yon gitik. Paras din ang presyo nitong tapasan na lapad. At ito pa, yan, ganitong tapasan. Para sa presyo niyan. Yon, sa pool. Nagitik. Maganda itong bahura, pamutasan. Sana tuloy-tuloy na ang ganitong isda. Kahit tapasan, pwede na yan. Oops, ito, mumul. Ay, wag yan, bawal yan. Wag natin kunin yan, bawal yan. Ito, kupapa. Mukhang pasado na ito. Mga tatlong guhit na ito, 3 gramo. Ayan, malaki. 1,000 ang isang kilo nito. At ito nakatalikod sa maral. Alanganin panain, baka daplisan. Ayun, tumagilid na. Yun, sa pool. Oh, naroon pa. Ay, ang bilis sumuot ng isa. May kaasawa sana. Nakasuot. Hanap na lang tayo panibago. At dito, oy. Ops! Ayun, kupapa na naman. Nakadalawa na tayong kupapa. Magkalahating kilo yan, dalawa na yan. Sureball lang 500 pesos. Bawi na tayo sa puhunan nito. Dilensya na lang ang hanapin ko. At ito pa. Parang may nakikita akong isda dito sa pinakang ilalim. Alanganin. Nasa pinakang ilalim na butas. Oops! Na ano siya, na ilalim lalo. Silipin ko dito sa baba. Wala. Balik. Uy! Uy, nandun na. Doon lumabas. Sa maral. Ah, sana kaya yun? Sumuot na naman. Ayun, naron. Sapul ka, labas ang ulo. Yun! Gitik! Nasintro. Kala ko hindi ko na makukuha. Dito, hanap na naman tayong panibagong papanain. Dahan-dahan lang ng langoy at malalalim ang butas. Yun! Surahan or tapasan.
Ayun, sapul, uy. Nabungaw. Ulitin ko. Yun, sapul. Kwartang linaw na din yan. Pwede na yan. Kahit tapasan. At ito, talagbago. Yun, sapul. Pakita na kayo. Kahit anong isda, pwede na yan. Mukhang maganda itong nalipatan natin na bahura. Oops, nasa pinakang ilalim. Ay, narna. Sapul ka, yun. Ayun, samaral. Masamaral dito sa bahurang ito. Malalapad na yung samaral. Ingat din po kayo dito sa samaral na ito. Masakit makatinik. Hoy! Samaral na naman uli. Talagang masamaral dito sa bahurang ito. Halos isang di pa lang ang pagitan. Ayun, gitik! Nasintro. Thank you, Lord. At sunod-sunod yung samaral. At ito pa. Oops, wala. Uy! Maliit na kupa pa. Hindi ko ito kukunin. Pakakawalan ko ito para makalaki pa siya. Ayan, sumuot ka at baka kumakuha ka ng kasama ko, iulam ka. At hanap na naman tayo ng panibagong papanain. Yun! Alatan! Ayun, at sapul! Nakuha natin. At ito pa. Oops! Yun, balatan! Kwartang linaw ka. 350 again. 350 ang isang piraso nito. Malaki na ito. Big na ito. Ayan, napakalaki. 350. Sana makabalatan pa tayo uli. Uy! Kabangin! Mahal na kabangin ito. Babayaran na ito ng 500. Pag ito nagkalahating kilo, 500 ang isang piraso nito. Pero pag isang kilo, 1,000. Oops! Punong! Dagdag kita pa rin yan, punong. Ayun, sapul! Kahit punong, pwede na yan. 60 rin ang kilo nito.
At nasaan pa kaya makasamahan mo? Dandahan lang ng langoy. At yung mga katago para makita, baka malampasan. Ops, dito sa may purting butas. Ano kayang isda ito? Sinusungkit ko. Sinusundot ko siya para mag-atras. Ayan. Op. Sundutin ko uli. Para umatras siya. Ayun, umatras na nga. Isa pa. Yun. Sapul ka. Yun, gitik. Nasintro. Tapasan pala yun. Nasaan pa kaya? Ohoy! Another 350. Tipong ito, balatan. Malaki na naman, big na naman. 350 again. Sana makabalatan pa uli. At ito, alatan. Uy, sabawan. Masarap ito sinasabawan. Uy, dunaplisan pa. Buti na lang at hindi naglayo. Ayan, sisiguraduhin ko na. Yun, sa pool. Masarap sabawan ito. Paborito ko ang ulo nito. Mataba. Siya ito yung alatan na masarap. Hindi ito napayat. At hanap na naman tayo. Yun, tapasan. Matapasan talaga dito sa bahurang ito na nalipatan natin. Gitik ka. Alanganin panain. Yun, sa pool, gitik. Susog doon sa parting ulo niya. At ito pa, another tapasan uli. Halos magkatabi. Ayun, sa pool. Uy, nakatanggal. Ulit. Sapul ka. Pasisiguruhin na kita. Ayun, sa pool. Eh talagang hindi nabaon. Isa pa. Ayun. Hindi lumampas yung pana ako pero nasamaan siya. Ayan, papanain ko pa ulit isa. Yun. Ayun at nakuha natin. Ayan. Dadamputin ko na lang siya.
At ito, hanap na naman tayo. Oops! Samaral! Sapul ka! Yun! Ayun, at nakuha natin. Malapad ng samaral. Malaki. Sureball lang pambigas nito. At ito, balatan na naman. Uy! Ay ito, malaki-laki ito. Sureball nito ang mga 1,000. Ayan mga kasyokoy, malaki. Kabangin. At hanap na naman tayo. Oops! Uy, tipong! Another 350 na naman uli. Jackpot tayo sa balatan. Ayan, malaki. Big na naman. Sureball lang pambigas. Yon mga kasyokoy. Sina ito yung pangalawang dive natin. Kwartan linaw na ito. Halos tig-isang puno kami sa silo. Marami-raming bigas ang mabibili ko nito. May pambaon na ang mga estudyante ko sa school. Ayan. Thank you, Lord. Makakabili tayo ito ng marami-raming bigas. Yon mga kasyokoy. Uuwi na tayo. Ayos na ito. Kwartan linaw na ito.
Tapos yung sa maliit.
Good morning, good morning mga kasyokoy. Sina ito yung huli natin kagabi. Ayan, tinitimbang na. Tapasan. Mga samaral. At ito pa, yung huli ng mga kasama ko. May kulambutan sila, ako wala. At ito yung huli ko. Kwartan linaw na din yan. At ito yung huli ng isang kasama ko. Yon mga kasyokoy, ito yung binta ko. 1,148. Yon. Makakabili na rin ito ng bigas. Thank you, Lord. Salamat sa inyong panonood at hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.